Welcome to News five Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Pasintabi po sa mga nag-aalmusal. Hmm? Kakaibang modus ng pagpupuslit ng droga na bistro ng mga otoridad matapos maaresto ang isang African drug mule. Imbis kasi na sa kanyang bagahe, itinago ng suspect ang mga i-deliver na droga, nasa loob ito mismo ng kanyang katawan. I warned you. May report si Michelle Mediana.
Relax, sir. No, no, no. Now you in charge everything, madam. Now you get in charge everything, madam.
Sa bidyong ito, makikitang nagwawala ang Africa na si Aquilo Basi habang kinakausap ng mga tauhan ng N B I sa P G H.
Please, you get in charge everything.
Biyernes nang mahuli sa N A I A Terminal one si Basi na galing sa Republic of Benin. Nakatanggap daw ng tip ang N B I na may magtatangkang magpasok ng illegal na droga sa bansa galing West Africa.
So far, yung nandito sa, sa amin ay mga... This is the first batch. When he was questioned kasi by the immigration officer, um, hindi niya masabi kung uh, saan siya pupunta, no?
Nang dadalhin na sa N B I headquarters, nagreklamo ang sospek ng pananakit ng tiyan. Dinala siya sa ospital at pina-x-ray. Dito nakita ang mga kapsula sa kanyang tiyan. At nang madumi ang sospek, nakumpirma na shabu ito. Nasa apatnapu't walong tableta ang nailabas ng sospek. Dalawamput walo rito ay nilunok habang bente naman ay pinasok sa puwet. Hinihinalang nasa isang dosena pang kapsula ang nasa katawan ng sospek. Pero tumanggi siyang uminom ng gamot para mailabas ang droga.
Napakahirap lulurin yan. Uh, tapos napaka-risky, no? Especially if you're going to insert that dun sa private parts mo.
Lumang modus na raw ito ng mga drug mule, pero ito raw ang unang beses na may nahuli na nasa loob pa ng katawan ng shabu. Bukod sa wala pang teknolohiya ang Pilipinas para rito, di rin daw ito kayang madetect ng K nine units.
Nag-ship na sila from uh, yung nilalagay lang sa bag. But apparently, uh, effective yung uh, drive ng government against drug courier. Uh, yung mga bags are nache-check, na-intercept sa airport. Bumalik sila dito sa ganitong style dahil yung tao mismo yung nagdadala.
Aminado naman si Basi sa kasalanan.
I get some one problems. Pro- pro- problem, problem. I, I get some problem now. I, I, I take risk.
Kakasuhan ng sospek ng paglabag sa Dangerous Drugs Act of two thousand two. Michelle Mediana, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.